Hello, bili na kayo, mango. Ay, mango, hindi pala ito mango. Hindi naman ito mangosteen, kundi guava. Bayabas sa Tagalog o sa Bicol. Ito, binibenta ko galing sa Koreano. Ay, hindi Korea, ay, hindi, Chinese pala. <laughs> Bili na kayo ng guava. Ayan o, magayon nun, galing sa farm ng Chinese farm. Doon sa Panicuason. Meron ako dito. Bili na kayo guava. Ha? Halina kayo dito sa tindahan ko. Mura lang. Mura lang. <laughs> 160 ang kilo. Pero masarap daw ito. Ayan. Tikman nyo.